Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril 20. Sa araw na ito ng Abril 20, habang ang araw ay patuloy na nagbibigay ng liwanag at init sa kalangitan, may kakaibang pakiramdam ng muling pagsilang at panibagong simula na bumabalot sa iyong kapaligiran. Ang panahon ng Taurus ay formal nang nagsimula, at kasama nito ang malalim na pag-anyaya para sa iyo na magnilay, magpakumbaba, at yakapin ang kahulugan ng pag-asa at pagbabago. Sa ganitong pagkakataon ng muling pag-usbong, tulad ng pagbabalik ng tagsibol sa ating mga damdamin, ikaw ay hinihimok na muling pagnilayan ang iyong paglalakbay, kung paano mo piniling tumindig sa kabila ng mga pagsubok, at kung paano mo iningatan ang apoy sa iyong puso, kahit sa mga panahong tila unti-unting humihina ang liwanag. Ang araw na ito ay hindi lamang isang panibagong yugto sa kalendaryo, kundi isa ring paanyaya na muling buhayin ang iyong paniniwala sa iyong sarili, at sa kagandahan ng iyong ugnayan sa mga taong mahalaga sa iyo. Ngayong araw na ito ng Kapaskuhan, na ginugunita rin ang Pasko ng Pagkabuhay, isa kang paalalang buhay ang diwa ng muling pagkabuhay hindi lamang sa pisikal kundi higit sa lahat sa espiritual. Ang araw na ito ay sumasalamin sa ideya ng pagbabalik loob, ng pagbitaw sa luma, at pagtanggap sa bagong posibilidad. Hayaan mong ang liwanag ng araw ay tumagos sa iyong puso, upang iyong maramdaman hindi lamang ang init kundi ang kapanatagan na hatid ng pagmamahal, pananampalataya, at koneksyon. Sa mga pagkakataong parang wala ka ng lakas na muling bumangon, alalahanin mo na kahit ang pinakamaliit na liwanag ay sapat na upang magbigay ng direksyon sa gitna ng kadiliman. Ibahagi mo ang iyong katapangan ngayon, hindi kailangang malakas ang tinig, sapat na ang tahimik ngunit totoo mong presensya, upang maipabatid sa iba na ikaw ay narito at handang makiisa sa kanilang mga damdamin. Habang ika'y patuloy na kumikilos sa araw na ito, mararamdaman mo ang isang mas matatag at marunong na enerhiya na tumutulong sa iyong mga desisyon at kilos. Ang bawat hakbang mo ngayon ay hinihimok ng karunungan na bunga ng iyong mga karanasan. Sa halip na magmadali, hinihikayat ka ng enerhiya ng araw na ito na pag-isipang mabuti ang bawat galaw mo, na maging mapanuri at masinop sa iyong mga plano. Ang pagtitiwala sa iyong sarili, sa proseso, at sa mga taong mahal mo, ay mahalagang sangkap ng iyong tagumpay ngayon. Ang simpleng pagkilala sa sarili mong kakayahan ay sapat upang mapalakas ang loob ng mga taong nakapaligid sa iyo. Tandaan mo, Leo, na kapag pinili mong magtiwala, ikaw ay nagbibigay ng pahintulot sa iba na umusbong at magpakita rin ng tiwala sa kanilang mga sarili.
Para kang sinag ng araw sa tagsibol, hindi mo kailangang maging perpekto upang makapagbigay ng inspirasyon, ang mismong pagsisikap mong umangat at umunlad ay isang gabay sa iba. Sa kalagitnaan ng araw, mapapansin mong ang praktikalidad ay nagiging mahalagang bahagi ng iyong mga gawain. Panahon ito ng pagsasagawa ng mga ideya sa paraang matino, totoo, at makabuluhan. Ang pagharap sa mga responsibilidad na may malinaw na plano ay magdudulot ng kapayapaan at kasiguraduhan. Huwag mong hayaan ang labis na emosyon o di makatotohanang inaasahan na lumihis sa landas na iyong tinatahak. Sa halip, hayaang ang iyong panloob na lakas, ang likas mong kumpiyansa at determinasyon, ang magtulak sa iyo upang makamit ang mga layunin mo. Hindi mo kailangang sumigaw upang marinig. Ang iyong aksyon, kapag sinamahan ng disiplina at intensyon, ay may kapangyarihang magpalakas ng loob sa iba at magbigay inspirasyon. Maging sa mga simpleng bagay, may kahulugan kang matutuklasan. Ang araw na ito ay espesyal sa maraming aspeto, at sa paggunita rin sa tinatawag ng ilan bilang Cannabis Day, napapanahon ang pagbibigay pansin sa maliliit ngunit makabuluhang kasiyahan. Ang ganitong pagdiriwang ay paalala na sa bawat sandaling pinipili mong lumanghap ng presensya ng kasalukuyan, ang amoy ng hangin, ang paglalakad sa ilalim ng araw, ang simpleng pagtawa kasama ng kaibigan, doon mo matatagpuan ang tunay na kayamanan ng buhay. Sa araw na ito, huwag kang matakot na magpahinga, magpakasaya, at huminga ng malalim. Ang pagkilala sa kagandahan ng kasalukuyan ay hindi kawalang pansin sa hinaharap, ito ay pagtanggap na ang bawat segundo ay may saysay, at ang bawat karanasan ay may leksyon. Ngayong araw, masusubok ang iyong kakayahan sa pagmamahal, pakikipag-ugnayan, at pagharap sa mga bagay na makabuluhan. Sa aspeto ng emosyon, mahalagang pakinggan ang pintig ng iyong damdamin. Huwag mong itago ang tunay mong nararamdaman, may lakas sa pagiging tapat. Sa aspeto ng karera o pangarap, ito ang panahon upang ilapat ang mga plano sa konkretong aksyon. Magsimula kahit sa maliliit na hakbang. Sa aspeto ng relasyon, ibigay ang iyong atensyon sa mga taong nagbibigay sa iyo ng kapanatagan at suporta. Ang pakikipag-ugnayan mo ngayon ay magtatala ng mahalagang epekto sa mga susunod na araw. Sa pinansyal na usapin, mag-ingat sa labis na paggasta. Gamitin ang praktikal na pananaw upang matukoy kung alin ang luho at alin ang pangangailangan. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay dilaw, kulay ng pag-asa, liwanag, at panibagong simula. Isuot ito o gamitin bilang accent sa mga gamit mo upang maramdaman mo ang enerhiya nito sa buong araw. Ang iyong maswerteng numero ay 7, 11, at 22. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng balanse, karunungan, at pagkilos na may direksyon. Para sa maswerteng gawain, maglaan ng oras sa paglilinis ng iyong kapaligiran, bahay, lamesa, o workspace. Ang simpleng gawaing ito ay makapagpapaluwag sa iyong isipan at magbibigay daan sa bagong ideya at sigla. Ang pag-organisa ng iyong mga gamit ay simbolo rin ng iyong kahandaan sa bagong kabanata. Panghuli, Leo, huwag mong kalimutang ang lakas na hinahanap mo ay matagal mo nang taglay.
Hindi mo kailangang patunayan sa mundo ang iyong halaga sa bawat sandali. Ang mismong presensya mo, ang paraan mo ng pagmamahal, at ang tapang mong patuloy na mangarap ay sapat upang magbigay liwanag sa iba. Sa bawat pagpili mong bumangon, ngumiti, at magpatuloy, ikaw ay nagiging simbolo ng pag-asa sa mata ng iba. Kung sakaling mapagod ka, pahinga lang. Hindi kailanman masama ang huminto sandali upang muling buuin ang sarili. Sa araw na ito ng Abril 20, yakapin mo ang iyong buong pagkatao, ang iyong lakas, kahinaan, at lahat ng nasa pagitan. Ang lahat ng iyan ay mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay. Magtapos ka ng araw na may pasasalamat sa mga bagay na natutunan mo, sa mga damdaming iyong naramdaman, at sa mga taong iyong nakadaupang palad. Habang unti-unting lumulubog ang araw, hayaang ang liwanag na naiwan sa iyong puso ay maging ilaw ng iyong mga pangarap. Magtiwala ka na bukas ay isa na namang pagkakataon upang magpakita ng tapang, pagmamahal, at pagkatao. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.